Assalamualaikum! This is Bike Mariah. Dahil holiday naman, kasama namin ang mga bata. Dinala namin sila sa isang dike at dam. Bago kami nagtungo, bumisita muna kami kay Ate Bailin at Tito Els. At talaga namang sobra silang magpakain. At binilhan pa ang mga bata ng ice cream. Sa dike na kami, tinanong ako ni Baby Bike malinis ba daw ang tubig. Dahil ayoko din naman sabihin hindi, sinabi ko na lang na mag-enjoy na lang sila. At sobra silang nag-enjoy. Dito sa dam na ito, dito kami naliligo noon. Malapit ito sa dating bahay ng maternal grandparents namin. Ang lamig ng tubig. At ito ang magpipinsan. Sana magmahalan sila sa dulo ng walang hanggan. O di ba? Na-experience ng mga bata ang na-experience namin noon. Kahit papaano nabawasan ang screen time. Bumalik na kami para mag-lunch. Walang preparation kaya buti na lang may sardinas at itlog. At eto, si Sultan, dala-dala ang buko para kay Ama Kagi. At dahil umulan, na-stuck ang sasakyan. Kaya hala sige, lahat kami nagtulak. Iba talaga ang nagtutulungan.